Good morning, good morning mga ka-rice mill. Ito nga pala ako ay nagtatanim ng talong at saka sitaw. Medyo yung aking lumang talong ay pinapalitan ko na ng bagong talong. Ito. Bali itong talong ko, isang halera na bagong tanim. Meron pa ron sa kabila. Ito yung mga luma kong talong. Ayan. Ito yung pinaka matanda kong mga talungan. Papalitan ko na ng bago. Ito pa siya. Oh. Ito. Yan po yung mga bago kong talong na itinanim. Ayan, isang halera na yan. Para meron na siyang kapalit. Kung sakaling mamatay na siya, meron na siyang bagong tanim na gulay. Uh, itong lupa na ito, bali sa highway ito. Uh, Silek. Uh, ngayon, nilinis ko siya. Nilinis ko siya. Dati siyang mga talahiban na ganyan. Uh, bali, nilinis ko para matamnan ko ng gulay. Eh, pabor naman sa kanila ito kung sakali makita nila ito dahil malinis naman. Ayan o. Ayan yung mga talahib na dati na pakasukal. Yan. Ang ginagawa ko ngayon, nilinis ko para iwas ahas din. Yung mga, may hayop din kasi rito ng mga ahas. Kumisan, may, na, may nakikita akong ahas na gumagapang dyan. Kaya naisipan ko linisin. Nung malinis na, ito na nga ginawa ko, tinamnan ko na ng talong. Napakinabangan ko pa. Kaya ganyan yan. Kaya mga ka-rice mill, kung meron kayo lupa, eh tamnan nyo ng kahit talong para meron kayong anihin. Ayan o. Napakaluwang niya, no? Papansinin nyo. O, hanggang doon. Nilinis po namin yan. Nilinis ko yan para atamnan ng talong. Pero yung lote ko ay sa kabila. Yan po. Ayan yung apo ko. Kasama ko laging nagkukan dito, nagga-garden. Kaya pagka kasama ko yung apo ko, ay talagang tanggal ay aking pagod pag ako'y nagtatrabaho rito. Ayan. Okay, tanong mo ba? Ayun, oh. Eh, si Chokong makulit. Ayan, oh. Hoy, huwag mong tapurakin yung sitaw. Hoy, loko-loko ka. Ayan, makulit na aso. Dinadapurak yung aking sitaw. Ito nga, meron akong konting puno ng ampalaya rito na nakagaray sa bakod. Eh, may mga bunga-bunga pa naman. Ayan. Yan ang bunga ng ampalaya. Yan. May bunga siya pa ilan-ilan. Yan, oh. Pwede na pitasin to, pero ito ang kasarapan lang pitasin. Mga ganito. Meron nga akong lumaki ng konti. Ayun, oh. Gagawin ko ng binhi. Ito, gagawin ko ng binhi yan. Para meron ng kasunod. Hmm.
Oh, yan oh. Pipitas-pitas na ng konting bunga ng ampalaya. Para pampakbet daw. Sabi ng aking sweetheart. Oh, pwede na yan. Pampakbet. Oo. Oh, sige, sige. Ah, pipitasin ko na ito. Pwede na ito. Hmm.
Ciao.
Tatanim tayo ng avocado para meron tayong
<laughs> Kinakain ni Choco.
okay. Tanim tayo ng avocado para meron tayong anihin. Dito, dito.
Tumatalta.
Dito na. Ito Choco. Tinitignan ako ng Choco.
<laughs>
Choco. <laughs> Tatayo ko avocado. Ha? Hindi na. Paano yan eh? Yan ang talaga eh.
Likot. Sabi, ang likod na si Choco.
Ha? O, ito na eh. Pag nalinis ko pa yung sitaw. Eh, may ampalaya naman ako dyan. Ayan o. Tatanim ko lang ng konting pan. Dito siguro. Para ipagitan. Baka nalilibot kayo ng apo mo ah. Uy! Talagang abot mo ah.
<laughs>
Loko na. Loko ah. Hmm.
Sinisira lahat ng mga tanim ah.
Yun oh. Gagambol yung apo ko. Oh, mahusay. Sanay na magtanim ng talong. Yan kasi yung aming garden dito sa gulayan, talong. Hmm. Okay, galing talaga ng apo ko ah. Ay, kasama pa si Choco. Hmm.
Oh. Okay.